Hello guys, magandang araw, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So guys, ayan, kumain ako doon sa aking favorite restaurant ng Caesarea Pizza. So tingnan guys ang aking ginawa kasi hindi bagong hasa yung kanilang, iwan ko ano ba dyan, ang tawag dyan? Parang ginagamit yan sa farm, di ba? Yung magbungkal ng lupa doon, kaso maliit lang siya. Tingnan mo. Yan, kahit anong ano ko siya, kahit anong gamit ko, kahit anong pa-cross-cross ko dyan. Ayaw <laughs> niya maputol. Kulang sa hasa guys. Kaya sa susunod, pag kumain kayo guys, no, bili kayo ng sarili yung kutsilyo. Nagdala pala kayo ng sarili yung kutsilyo <laughs> para mas madali. No, I'm just kidding. No, huwag niyong gagawin yan guys ha, kasi bawal na bawal yan. Ang tawag pala niyan guys is margarita. So masarap siya guys. Madali lang naman lutuin yan. Pag nagluto kayo niyan, yung minasa nyong harina, ibilad nyo muna mga 30 minutes para malambot yung inyong harina. Kasi nasa Middle East ako guys, sa halos bas, yan ang kinakain ng mga amo ko, mahilig sila dyan. Isa sa pinakamasarap na pizza ay sa Middle East, at saka sa Italia. Italia, masarap naman talaga kasi yan ang kanilang pangunahing pagkain, even doon sa Middle East. No? At saka makakapal pa dyan yan, sobrang nipis niyan. Good for two yan. Or pwede mo rin isolo. Kaso hindi na masyado mainit. Ayan guys, no, sinubukan ko. Masarap naman talaga yan. Margarita. Minsan i-treat mo rin yung sarili mo. Wag lang puro gala dito, gala doon, padala dito, padala doon. No? Kailangan i-treat mo yan lalo na patapos na tayo, malapit na tayo. So, hindi natin alam kung makakabalik pa tayo, makakapagtrabaho tayo sa iba, no? Pero gusto ko muna nga magpahinga, yun lang ang aking gusto. So, subukan ko yung buhay Pilipinas at saka itatry ko yung aking network. <laughs> Hindi, I'm just kidding. Itatry ko yung i-pursue yung aking pagbablog kasi mas maganda naman talaga yung kita doon. No, marami ako magawang content lalo na sa Facebook. Bye-bye!